Sa bawat araw, nakakasalamuha tayo ng iba't ibang tao. May mga ngiti, papuri at mabait na salita. Pero alam mo ba na hindi lahat ng kabutihang iyon ay totoo? May ilan na may lihim na layunin. Ang kontrolin ang isip at damdamin mo nang hindi mo namamalayan. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang limang secret mind tricks na ginagamit ng ibang tao para manipulahin ka at kung paano mo ito maiiwasan bago ka tuluyang mahulog sa bitag nila. Manatili ka dahil ang kaalaman na ito maaaring mailigtas ka sa panlilinlang at emosyonal na kontrol. Number one, The Compliment. Pinapalaki nila ang iyong tiwala sa pamamagitan ng labis na papuri. Sa umpisa, napapasaya ka, pero ginagamit ito para masanay ka sa kanilang impluensya. Example, ang galing mo talaga sa trabaho. Wala kang kapantay sa style mo. Sa umpisa, nakaka-boost ng self-esteem, pero unti-unti kang aasa sa kanilang opinyon at kontrolado na nila ang iyong desisyon. Paano iiwasan? Magpasalamat sa papuri, pero huwag agad ipagkatiwala ang iyong desisyon o damdamin sa kanila. Number two, Emotional Rollercoaster. Pinapakita nila ang sobrang lambing, tapos biglang cold or distant. Ginagawa ito para masanay ka sa kanilang emotional na drama. Example, isang araw, sobrang sweet at attentive sila. Kinabukasan, malamig, iwas, hindi nagre-reply, magugulo ang damdamin mo, at masasanay kang hanapin ang kanilang approval. Paano iiwasan? Mag-set ng boundaries. Huwag hayaang ang mood nila ang magdikta ng emosyon mo. Number three, The Small Lies Technique. Maliit na kasinungalingan para mapaniwala ka sa mas malaking panlilinlang. Example, sinasabi nila, hindi ako nakakita ng message mo. Pero sa katotohanan, nakita nila. Kapag nakasanayan mo ang maliit na kasinungalingan, mas madali ka nilang lokohin sa mas malalaki. Paano iiwasan? I-double check ang facts. Huwag agad maniwala sa salita lang. Number four. Fake Urgency. Pinaparamdam sa'yo na kung hindi ka kikilos agad, may malaking problema o kapahamakan. Ito ay taktika para pilitin kang sundin sila. Example, kung hindi mo gagawin ito ngayon, lahat mawawala na. Ang totoong intensyon, gusto lang nilang kontrolin ang desisyon mo sa oras na gusto nila. Paano iiwasan? Huminga, mag-isip bago gumawa. Huwag hayaang ang takot o pressure ang magdikta ng aksyon mo. Number five. The Blame Shift. Kapag may conflict, ikaw ang sinisisi kahit sila ang may mali. Ito ang paraan para palaging defensive ka at kontrolado nila ang sitwasyon. Example, nakakainis ka kaya ganito ang nangyari. Pero sa totoo, sila ang may nag-umpisa ng problema. Mabilis kang mapapaniwala at sisihin ang sarili mo. Paano iiwasan? Obserbahan ang sitwasyon objectively. Huwag agad maniwala sa accusation.
Ang limang mind tricks na ito ay ginagamit sa pang-araw-araw na buhay,
Protect your boundaries. Sa trabaho, relasyon, kaibigan, at minsan pati sa pamilya.
Ang kaalaman tungkol dito ay sandata mo. Tandaan, hindi ka nababaliw, hindi ka masama. Kapag napapansin mo ang mga taktika, may chance ka pa na makaligtas. Kung gusto mo pang matuto ng higit pang dark psychology tricks at paano lumaban sa manipulators, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Manatili kang alerto at huwag hayaang manipulahin ang isip mo.